Awardee Edita Burgos. Isang nagdadalamhating ina na nais lamang matagpuan ang anak na biktima ng desaparecidos o sapilitang pagkawala. Si Doctor Edita Burgos, o kilala din sa tawag na Missus B, ay ang ina ni Jonas Burgos na isang aktibista at magsasaka na nawawala simula pa noong two thousand seven sa Quezon City. Bagamat mahigit labing dalawang taon nang hindi nakikita si Jonas, ay hindi naman nawawala ang pag-asa ni Ginang Edita na muli niyang makakasama ang anak. Hindi siya tumitigil sa paghahanap hanggang ang kanyang pagnanais na makitang muli ang anak ang nagdala sa kanya sa iba't ibang protesta upang marinig ang kanyang panawagan. Siya ang chairperson ng Free Jonas Burgos Movement, isang organisasyon na kanyang sinimulan para sa mas mabilis na pagbabalik sa kanyang anak at pagkamit ng hustisyang minimithi. Hindi naglaon, ang hustisya na hinihingi niya ay hindi na lamang para sa kanya, sa kanyang anak at kanilang pamilya. Ito ay para na rin sa lahat ng mga biktima ng desaparecidos at kanilang mga pamilyang patuloy na lumalaban. Ang Free Jonas Burgos Movement ay naging miyembrong organisasyon ng Asian Federation Against Involuntary Disappearances o A F A D. Si Missus B ay aktibong nakikilahok sa mga gawain ng A F A D sa Pilipinas at sa ibang panig ng mundo. Bilang council member ng organisasyon, ibinabahagi niya ang sitwasyon ng human rights sa Pilipinas, ang kaso ni Jonas, at ang mga ginagawa ng kanilang organisasyon sa iba pang miyembro ng federasyon sa Asia. Hanggang ngayon ay patuloy ang paghahanap ni Nanay Edita sa kanyang anak. Nais ni Nanay Edita Burgos na malaman ng kanyang anak na si Jonas na hindi tumitigil ang kanyang pamilya sa paghahanap sa kanya. Ang kanyang katapangan, pagtutulak sa katotohanan at hustisya, at iba pang adhikain ay inspirasyon at tulong sa ibang biktima ng desaparecidos na huwag tumigil sa pagkamit ng hustisya at paglantad ng mga katotohanan. At lahat ng ito ay para sa isang mundo na walang desaparecidos.
No one is justified to take anyone. No one deserves to be disappeared. It will always be a crime. No matter if that person is the worst criminal in the world, he deserves his day in court.